Dream big, start small. Yan ang kalimitan nating naririnig sa ilang mga successful na tao sa ating lipunan. At dahil nga pangarap ng aking anak na makapagtayo ng sarili niyang cafe, sinimulan niya na ito agad-agad ilang araw matapos lamang ang kanilang graduation rites. Ang area na ito ay ang aming lumang sari-sari store na matagal nang hindi ginamit at nagsilbing bodega lamang. Kaya naman bilang isang fresh graduate na wala pang malaking puhunan, dito na lamang niya naisip na simulan ang kanyang cafe. At para sa mga kabataan na tulad niya, ang aking maipapayo ay follow your passion, work hard on your dreams, and be the master of your own life.